Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ansha'a al-qawm min adam wa 'ala al-arshi istawa wa arsala ar-rusul wa anzala al-kutub tibyanan li tariqin najati wal huda. Ahmaduhu jalla sha'nuhu wa ashkuru ala ni'amin la hasra laha wa la muntaha. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna nabiyyana wa habibina Muhammadan abdullahi wa rasuluhu al-habibul mustafa wa nabiyul mujtaba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa. Ang lahat ng papuri ay naukol lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang lumikha ng kalawakan mula sa wala, ang nagpadala ng mga propeta at nagbaba ng mga aklat upang ipaliwanag sa tao ang tuwid na landas. Purihin at pasalamatan natin siya sa mga biyaya na kanyang ipinagkaloob sa atin na walang hanggan. Naway ang pagpapala, habag at kapayapaan ay mapasa kanyang huling propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya at kasamahan, at sa sino mang tumahak hanggang sa huling araw. Sa maikling oras na ito ay isang paksa patungkol sa Fiqhul Ghadab min Siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ito ay patungkol sa pag-unawa kung paano na dinadala ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang pagkagalit sa pamamagitan ng pagbalangkas sa ilang mga pangyayari sa kanyang talambuhay. So, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang kahuli-hulihang propeta na pinadala sa sangkatauhan ay nagtataglay ng pinakamataas na antas at halimbawa ng kagandahang pag-uugali. At kabilang sa mga pag-uugali na naitala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kung paano niya inahandle o dinadala ang sitwasyon sa sandali na siya ay galit. Dahil ang pagkagalit ay maaring kapuri-puri o kaya naman ay hindi kapuri-puri. Kapag ang isang tao ay nagagalit, At ang dahilan ng kanyang pagkagalit ay may kabutihang dulot. Halimbawa, pagkagalit ng ama sa kanyang anak na sumusuway sa mga pinag-uutos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maituturing ng pagkagalit na ito ay kaaya-aya dahil ito ay isang uri ng pagnanais ng kabutihan mula sa anak ng isang magulang. At kung ang isang pagkagalit naman ay hindi nagdudulot ng kabutihan, ito ay hindi kadulot-dulot o hindi kaaya-ayang uri ng pagkagalit. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith ay, nang siya ay tanungin ng isang lalaki kung anong mapapayo niya sa kanya, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huwag kang magalit. At inulit niya ito ng tatlong beses. So, matututunan natin dito ng pagkagalit, kung ito ay para sa kaluguran ng Allah o may kabutihang dulot, ang pagkagalit na ito ay kaaya-ayang pagkagalit. At kapag ito ay walang maidudulot na kabutihang dulot o ugali ng isang tao na nakasanayan na hindi dapat makasanayan, sa lahat ng pagkakataon nagagalit, sa maliit na bagay nagagalit, o sa lahat ng sitwasyon at kanyang pang-araw-araw o pag-uugali ay nakarugtong ang salitang pagkagalit, ay hindi ito karapat-dapat na ugaling panatilihin ng isang mananampalatayang Muslim. So ang tanong dito ay, paano nga ba ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sandali na siya ay nagagalit? O ano ang mga senaryo sa talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay nagalit at paano niya ito dinala bilang isang propeta na kapupulutan natin ng aral bilang kanyang mga tagasunod? Paano ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kalagayan niya sa sandaling siya ay nagalit? Ano ang mga dahilan bakit nagalit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? At ano ang kanyang naging aksyon at reaksyon sa kanyang sarili ng sandaling siya ay nagalit? Nanakit ba siya? Nakapagsalita ba siya ng di maganda? O ano ang mga naiulat ng mga sahaba patungkol sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang siya ay nagalit? So unang-una, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagagalit kapag ang isang tao ay nilalaspastanganan niya ang hangganan ng limitasyon na binigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagagalit kapag ang isang tao ay nilapastangan niya ang hangganan ng limitasyon na binigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. So hindi nagagalit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng para sa kanyang sarili.
So, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa sandali na siya ay nag-aanyaya sa Islam, binansagan siyang salamangkero, binansagan siyang bulaan, binansagan siyang makata, binansagan siyang sinungaling, binansagan siya ng iba't ibang uri ng bansag na hindi kaaya-aya. Pero hindi nagalit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi siya kumuha ng espada, o hindi siya gumanti, hindi siya nagtipon ng mga kasamahan para balikan o kaya naman ay gumawa ng hindi maganda sa mga taong nagsalita sa kanya ng hindi maganda. At ang kanyang dawa sa kabundukan ng Taif nang nagpapatunay kung paano ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit na siya ay nasasaktan na ng tao. So, pinagbabato siya doon at ang kanyang buong katawan ay sugat, maliban ng kanyang mga mata. Pero ni minsan ay hindi siya bumalik sa Taif pagkatapos niyang makuha ang Makkah at para gantian yung mga namato sa kanya, yung mga panahon na siya ay mahina o wala pang lakas na katulad ng lakas niya pagkatapos niyang mabawi ang Makkah mula sa mga mushrik. Hindi siya gumawa ng hakbang para gumanti. So ito ay patunay, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi nagagalit ng para lang sa kanyang sarili, bagkus nagagalit siya kapag ang isang tao ay nilapastanganan niya ang Allah at nilagpasan niya ang hangganan na ipinagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, "Ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattun biyadi, wala imra'atan wala khadima." Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi kailanman nanakit ng anuman sa pamamagitan ng kanyang kamay, o hindi siya nanakit ng sinumang babae, o kaya naman sinumang tagapagsilbi. Illa an yujahida fi sabilillah, wa ma nila minhu shay'un qattun falyantaqim min sahibihi illa an yuntahaka shay'un min maharimillah fayantaqim lillahi azza wa jal. Maliban na lamang kung ito ay isang usapin ng pakikibaka sa landas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at hindi siya gumaganti ng para sa kanyang sarili, maliban na lamang kung lapastanganin ng ninuman ang hangganan na ipinagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang sa ganun ay siya ay gagawa ng hakbang dahil sa paglapastangan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi dahil sa kanyang sarili. Ito ay matututunan natin sa hadith ni Aisha radhiyallahu anha ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mas pinipili niyang huwag magalit. Kung tutusin ay, mas pipiliin niyang huwag magalit sa lahat ng pagkakataon. At kung nagalit man siya, meron itong malalim at mabigat na kadahilanan. At hindi ito dahil sa pangsarili niyang kadahilanan o kaya naman ay personal na sa kanyang sarili mula sa sinuman, mula sa sinumang individual.
Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagagalit, subalit nagtitiis siya mula sa anumang uri ng pinsala. Dahil ang tao, kadalasan pag nagalit ay merong pinsalang madudulot. Ang tao pag nagalit ay may pinsalang maaring idulot sa kanyang kapwa o sa kanyang sarili. Subalit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagagalit siya, pero nagtitiis siya sa maaring anumang pinsala nito. Anong patunay dito? Mula sa hadith ni Abdullah bin Mas'ud <clears throat> radiyallahu an? Sabi niya, "Lamma kana yawmu Hunain, athara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasan fil qismah. Fa'ata al-Aqra ibn Habis mi'atan min al-ibil, wa a'ta Uyayna mithla dhalik, wa a'ta unasan min ashrafil Arab." Sabi ni Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, noong araw ng Hunain, after ng digmaan ng Hunain, siya ay nagbigay ng parte ng mga taong nakipagdigma. Kasi sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagkatapos ng digmaan, ang mga nakilahok na mga sundalo ay binibigyan niya ng parte sa mga nakuha sa digmaan. May mga nakukuha sa digmaan kasi. Nagsagupa ng dalawang hukbo ay siguradong merong mga mahalagang bagay na maiiwan ng pagitan nila. At ang nananalo, sila ang nakakakuha ng mga naiwan ng mga natalo. Iiwanan na ng mga natalo yan, tatakas na sila o kaya naman ay tatakbo na sila. So, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binigyan niya si Aqra ibn Habis ng 100 kamelyo. 100 kamelyo. At binigyan niya si Uyayna ng katulad din nito, 100 kamelyo din. At binigyan niya yung mga Arab na may mga maaayos at magagandang reputasyon at katungkulan sa kani-kanilang mga tribo ng matataas at maraming uri ng mga ibinigay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imagine, mga may matataas na reputasyong mga Arabo at individual sa kani-kanilang mga tribo ay binigyan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng higit pa sa inaakala nila. Halimbawa, itong si Uyayna, binigyan ng 100 kamelyo. Itong si Al-Aqra, binigyan ng 100 kamelyo. So, ano na lang sasabihin ng mga tao? Wa atharahum yawma idin fil qismah. Faqala rajul, "Wallahi inna hadhihi laqismatun ma adala fiha." Sabi ng isang lalaki, "Sumpa man sa Allah, itong uri ng paghahati-hati na ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang katarungan dito. Sumpa man sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma urida fiha wajhullah. At hindi dito ninanais ang kaluguran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil hindi nga ito makatarungan, hindi ninanais ng naghahati." Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kaluguran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At narinig ito ni Abdullah bin Mas'ud at pinarating niya ito kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, "Fataghayyara wajhuhu hatta kana kas-sarh." Sabi niya ay, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagbago ang kanyang mukha, parang namula sa tanda na ito na galit na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa narinig niya, hindi talaga maganda ang dating nito kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasabihan ba naman na ang propeta ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasabihin na hindi siya makatarungan, o sasabihin na ang ginagawa niyang ito ay hindi kaluguran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, samantalang gumagawa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga hakbangin na makakabuti sa hinaharap ng mga Arabo, lalo na ang mga binibigyan niyang mga tao ay mga bago sa Islam o kaya naman ay nagpapalakas pa lamang ng iman. Palakas ng iman. So sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Faman ya'dil in lam ya'dilillah wa rasuluh." Sabi niya, sino pa ba ang magiging makatarungan kung mismo ang Allah at ang kanyang propeta ay hindi naging makatarungan? Thumma qala, "Yarhamullahu Musa, qad udhiya bi akthara min hadha fasabara." Kahabagan nawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala si Propeta Musa alayhis salam, kung saan ay pininsala ng higit pa sa ganitong uri ng pinsala, subalit siya ay nagtimpi. Subalit siya ay nagtimpi sa kanyang sarili. So, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit na nagalit na siya, humantong na sa pagkagalit niya, dala ng narinig niya sa ganitong uri ng senaryo ay hindi pa rin siya nagdulot ng pinsala sa taong nagsabi nito. Hindi siya nagsabi ng anumang bagay na ikakadismaya ng mga sahaba. O hindi siya gumawa ng hakbang na pinarusahan niya yung taong nagsabi nun. Wala siyang sinabing hindi kaaya-aya, mas pinili niyang magtimpi at kaysa naman makapaminsala. Kaysa makapaminsala. So, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang uri ng halimbawa na kung saan ang ganitong uri ng sitwasyon ay kaya niyang i-handle sa kanyang sarili. Sa panahon natin ay siguro kung may maririnig tayo na bagay na hindi maganda sa ating sarili, ay maaaring gagawa tayo ng hakbang, lalo na kung tayo ay nasa kapangyarihan o impluwensya. Gagawa tayo ng anumang ikakataas ng ating reputasyon, lalo na mayroong ibang tao na sumisira nito. Pero ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi niya ito ginawa sa kabila ng siya ay pinuno ng mga Muslim, sa kabila ng siya ay kaya niyang gumanti, sa kabila ng siya ay may mga tauhan at kasamahan, pero nanatili pa ring nagtimpi, nagsabi ng mabuti, at piniling hindi makapaminsala sa kanyang kapwa.
So isa pang senaryo na kung saan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit siya ay nagagalit, ay pinapanatili niya ang pagiging makatarungan. Pinapanatili niya ang pagiging makatarungan. Sa isang hadith na iniulat ni Urwa ibn Zubair, sabi niya, "Khasama Zubair rajulan minal Ansar fi sharikin minal Hirra." So ang kwento nito ay patungkol sa kay Zubair, na malapit na kamag-anak ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak ng tito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi sharijin minal Hirra. Merong daanan ng patubig sa Madina na kung saan si Zubair ay merong lupa. At katabi niyang lupa ay lupa ng isa sa mga taga-Madina o tinatawag na Ansar. So, ibig sabihin, yung patubig, dadaan muna sa lupa ni Zubair bago dumaan sa lupa ng lalaki na taga-Ansar. So, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang nagtalo ang dalawang ito, si Zubair at isang lalaki mula sa Ansar, at ang Ansar na ito ay hindi rin ito basta-bastang Ansar. Hindi lang ito bastang taga-Madina. Ito ay kasama at napabilang sa mga taong nakibaka sa digmaan ng Badr. Kung ang mga taong nakipagdigma sa digmaan ng Badr ay sila yung mga tipo ng mga tao na dinalisay ng Allah ang kanilang puso mula sa anumang uri ng pagkukunwari. So itong tao na to, yung lalaki na to na taga Madina, ay nagreklamo siya dahil yung tubig na dumadaan kay Zubair ay nananatili kay Zubair ng matagal. May tubig, may patubig, dumadaan sa lupa ni Zubair bago pupunta doon sa lupa ng lalaki. Sinabi niya yun sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Isqi ya Zubair, thumma arsilil ma ila jarik." Sabi niya, "Ya Zubair, kumuha ka ng tubig, pagkatapos pakawalaan mo yung tubig patungo dun sa kapitbahay mo." At ikinagalit yun ng lalaki mula sa Ansar. Nagalit siya. Sabi niya, "Ya Rasulallah, an kana ibnu ammatik?" Sabi niya, "Dahil ba yan sa anak ng tiyo mo yung si Zubair?" Kasi sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sumalok ka ng tubig, Zubair." Ibig sabihin, padaanin mo ang tubig sa lupa mo, sumalok ka, kumuha ka. Pagkatapos, pakawalan mo ang tubig papunta dun sa kapitbahay mo. So yung lalaki, nang narinig niya ito, sabi niya, "Ya Rasulallah, nang dahil ba sa anak ng tito mo yan?" Ibig sabihin, hinayaan mo lang ba na si Zubair kukuha ng tubig muna sa kanyang sarili para sa kanyang lupa, tapos sa kanya na lang ako bibigyan dahil kapitbahay niya ako? Ibig sabihin, pinaboran mo si Zubair dahil ba sa anak siya ng tito mo? So, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay Namula ang kanyang mukha. Namula ang kanyang mukha dahil sa galit. Kasi ang sinabi niya, "Zubair, sumalok ka ng tubig sa lupa mo, pagkatapos pakawalan mo." Hindi niya sinabi na punuin mo muna yung lupa mo. Kasi may karapatan si Zubair na punuin niya muna yung lupa niya bago niya pakawalan. Ibig sabihin, may karapatan siya na pigilan ng pagdaloy ng tubig na pumunta sa kapitbahay habang hindi pa napupuno yung lupain niya. Kasi ganun eh, kumbaga, bago ka pakawalan ng tubig sa kabila, punuin mo muna yung sakahan mo. Kasi pag binuksan mo yon, hindi mapupuno yung sakahan mo kasi dadaloy yung tubig sa kabila. So minasama ito ng lalaki mula sa Ansar. At doon, binitawan niya ang kataga na ikinabago ng kulay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito yung kataga na, "Dahil ba siya, ya Rasulullah, ay anak ng tiyo mo?" Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Zubair, "Isqi ya Zubair, thumma ihbisil ma hatta yarji'a ila al-jadr, thumma arsilil ma ila jarik." Ibig sabihin nito ay sumalok ka ng tubig, O Zubair, sa iyong lupain. Pagkatapos, hayaan mong mapuno ang iyong lupain ng lahat-lahat ng tubig na kailangan. So yung una kanina, sumalok ka lang, huwag mong pupunuin yung lupain mo tapos pakawalan mo yung tubig para makapunta sa kapitbahay mo. Pero ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapos niya itong marinig, lalo siyang naging makatarungan. Yung unang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pabor yun dun sa lalaki, hindi pabor sa pamangkin niya, kumare. Pero yung pangalawang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay hindi pagpabor doon sa pamangkin niya, bagkus pagkuha ng karapatan ng pamangkin niya bago yung karapatan ng kapitbahay niya. Dahil sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sumalok ka, O Zubair, punuin mo ang lupain mo ng tubig hanggang maabot niya yung pinakadulo. Pagkatapos, saka mo pakawalaan ng tubig. Saka mo pakawalaan ang tubig at makarating ito sa iyong kapitbahay." At dito, sabi ni Zubair, ay hindi, ito yung naalala kong ibinaba ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang aya na, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum." Sa pinakamalapit na kahulugan nito ay, at ang iyong, hindi sila magiging ganap na mananampalataya hanggang sa hindi sila maging panatag sa kung ano man ang ihahatol mo sa kanila. Ihahatol mo sa kanila, O Muhammad. So dito ay, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagalit siya. Oo, nagalit, pero hindi niya iniwan ang pagiging makatarungan. So sasabihin ng iba siguro, hindi maging makatarungan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasi hinayaan niyang punuin muna ni Zubair ang kanyang tubigan. Kasi palayan yun, taniman ng dates. Taniman yun ng dates at malalaking lupa yun na pupunuin ng tubig para tamnan ng dates. O kaya naman ay may tanim na na dates. Pero ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kahit na nagalit siya, naging makatarungan siya. Ano yung pagiging makatarungan niya dito? Pag-utos niya kay Zubair na punuin ng tubig ang kanyang sakahan at huwag mo nang pakawalan ng tubig. Huwag mo nang pakawalan papunta sa kapitbahay mo hanggang sa tuluyang mapuno at naabot niya ang sukdulan, ang dulo ng palayan mo, at saka mo ito pakawalan sa iyong kapitbahay. Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagalit siya, pero naging makatarungan pa rin. So, sa isang tao na may impluwensya, may kapangyarihan, at meron siya lahat, maaaring kapag nagalit siya ay gagawa siya ng hakbang na hindi ikakagusto ng kinagalitan niya. At ito ay nangyayari. Hindi ko naman sinabi na hindi nangyayari. Nangyayari talaga ito. Halimbawa, isang tao makapangyarihan, nabangga mo yung sakyan niya, ay, delikado ka na. Di ba? Mga bagay na hindi mo aasahan. Ididiin ka, pabibigatin ang kaso mo, palalakihin ang galit niya sa'yo nang hindi mo akalain. Dahil meron siyang kapangyarihan, merong impluwensya, merong pangalan na iniingatan, merong salapi na handa niyang gugulin para hindi masira yung reputasyon na meron siya. Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang halimbawa ng isang makatarungang tao na nagpapakita ng pagiging makatarungan kahit sa sandali na siya ay galit. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kahit nagagalit siya, ito ay nagsisilbing habag at awa. Nagsisilbi itong habag at awa. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." At hindi ka namin ipinadala, O Muhammad, liban na lamang habag sa sangkatauhan. So, sa hadith na iniulat ni Aisha radhiyallahu anha, na merong dalawang lalaki na nagtungo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at hindi ko alam kung bakit ang dalawang lalaki na ito ay ginalit nila ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O nagalit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanila. At nagresulta ito ng pagsabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga salita na hindi kaaya-aya. Mga salitang hindi kaaya-aya. Kaya nang lumabas ang dalawang lalaki na 'to, tinanong ko ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, man asaba minal khairi shay'a, ma asabahu hadan?" Sabi niya ay, "Ya Rasulullah, ano ba ang naging nangyari, ba't ang kabutihan ay hindi umayon sa dapat nitong ayunan?" So, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang dahil sa dalawang lalaki na nagtungo sa kanya.
So sabi sa kanya ni Aisha radhiyallahu anha, "Ano ang nasabi mo sa dalawang lalaki na ito?" Hindi na sinabi ang dahilan kung anong ginagalit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "May nasabi akong hindi maganda sa dalawang lalaki na yaon na umalis." Kaya't sinabi niya agad-agad, "Allahumma innama ana bashar, fa ayyul muslimina la'antuhu aw sababtuhu, faj'alhu lahu zakatan wa ajra." Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Allah, ako ay isang uri lamang ng tao. Ako ay isang tao lamang na pagkakamali, may pagkukulang at nakakalimot. At sino man sa mga Muslim ang nasabihan ko ng hindi maganda, o kaya naman umabot sa punto na nabitawan ko sa kanya yung salita na hindi kaaya-aya, gawin mo nawa itong pagdalisay sa kanya at gawin mo nawa itong pagbigat sa timbangan ng kanyang gawa." So ito ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang sino mang nasabihan niya o kinagalitan niya, napagsalita niya ng hindi mabuti ay inihiling niya sa Allah subhanahu wa ta'ala na nawa patawarin siya sa kanyang pagkakamali at nawa ang mga ito ay maging good deeds sa timbangan ng kanilang mga mabubuting mga gawa. So ito ay halimbawa kung paano ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang panahon ipinakita ang pinakamataas na halimbawa ng pagkontrol sa sarili. At ito ay mga bagay na dapat matutunan ng isang Muslim. Kung paano natin makontrol ang ating mga sarili sa punto na kung saan ay hindi tayo makapanakit, makapagsabi ng hindi maganda, o kaya naman ay makagawa ng pagsisisihan natin pagkatapos natin ito magawa, nagawa natin ng dahil sa galit na meron tayo. Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayon sa hadith na iniulat ni Abi Sa'id Al-Khudri, sinabi niya, "Wa innal ghadab jamratun fi qalbi ibni Adam." Tunay na ang galit ay isang uri ng baga sa puso ng anak ni Adan. "Amma ra'aytum ila jumrati aynihi wa intifakhu awdajihi, faman ahassa bi shay'in min dhalik falyalsik bil ard." Sabi niya, makikita niyo ito sa pamamagitan ng pula sa kanyang mga mata. Yung taong galit, makikita mo yung itsura niya pag nagagalit sa kanyang mga mata. Sa kanyang mukha, makikita natin yung reaksyon. Kaya sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Faman ahassa bi shay'in min dhalik," sino man ang nakakaramdam ng kahit na ano patungkol sa pagkagalit, falyalsiqa bil ard. Manatili siya sa lupa. Huwag siyang aalis, huwag siyang kikilos, huwag siyang gagawa ng hakbang na maaring pagsisisihan niya pagkatapos niyang magalit. Nawa'y kapulutan natin ng aral ang ilan sa mga kaganapan sa pagbalangkas sa talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawa'y biyayaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng pagkontrol sa ating galit at biyayaan tayo ng pagiging kalmado sa lahat ng oras, biyayaan tayo ng pagtimpi sa anumang uri ng sitwasyon, At ilayo tayo ng Allah mula sa anumang uri ng kapahamakan, salita man ito o sa gawa. Subhanakallahumma bihamdi, wa nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.